Hmm.
Na-identify na po ba, ma'am, kung sino po yung teacher na yon?
Opo. Si, ano daw po yun? Si Teacher Mera ba? Mera.
Babae po ba, ma'am, o lalaki?
Babae po.
Babae.
Mm. Subject, ano pong tinuturo niyang subject?
Opo. Teacher subject po. Ay ano, Filipino subject.
Oo.
Ah, teacher, Filipino teacher.
Pilipino. O sige, Nay, paki, o, okay lang po ba? Pakikwento lang po kung paano po, ah, ano, bakit po sinampal yung anak ninyo?
Nagsumbong daw po yung anak ko na maingay yung kaklasmate niya. Sabi ng anak ko, teacher, teacher, ang iingay po ng mga kaklasmates. Ingay po nila. Sabi naman itong si teacher, gusto mo ikaw, makisali ka rin. Tapos yun nga po daw, nung pinagalitan si- siya ni teacher, na upo siya. Pag upo niya, maya-maya, binalikan siya ni teacher. Hinawakan sa damit, niliyaban, tapos sinambunutan sabay hinaltak. Ay, sinampal.
Sinabunutan muna.
Sinabunutan. Eh, wala namang kasalanan, nagsusumbong lang.
Opo.
Saan ba banda? Nakita ko eh.
Buti, buti sana kung siya'y maingay.
No? Oh.
Di ba? Kung siya'y maingay, pwedeng pagalitan pero hindi pwedeng saktan.
Po? Ayun nga po eh.
Lumabas na? Oo.
Oo. So, ah, saan po tinamaan yung anak ninyo? Saan po napuruhan?
Sa ka- kanang bahagi po ng tainga.
Ano pong paliwanag ng mga doktor? Bakit daw po namatay?
Eh, ang sabi po ng mga doktor eh may pagdurugo daw po ang utak ng anak ko.
Ah, nag-internal bleeding.
Ayun. Malakas yung pagkakasampal.
Opo.
May mga nakausap po ba kayo, Nay, na mga kaklase na, na nag-witness
Ah.
Ito.
kung paano po ang ginawa sa anak ninyo?
Opo. Opo.
Ano daw po ang pagkaka-describe ng mga kaklase? Gaano kalakas daw po yung sampal?
Ayun din. Um, yung ibang classmates ay takot magsalita.
Wala, tawag na lang sir.
Hmm.
Hmm.
Pero may dalawa po kaming nakuhang testigo na nagsalita po.
Okay po, sir. This is Martin.
Ano po ang kwento sa inyo ng mga witness, Nay?
Ma'am.
Yun din po, ganun din po ang nakita nila sa classmates nila.
Ma'am, yung kausap po yung kagabi, ma'am. Ano lang po sa pag-uwi ng
Nagulat daw po sila bakit yun ang sinampal ng teacher nila.
Tinanong namin dito ma'am sa ano, crime lab.
Ilang sampal po ang ginawa ng teacher?
Palabas na po kami. Palabas na rin po kami, ma'am.
Isang sampal daw po.
Hmm.
Pagkasampal po sa anak ninyo, bumagsak po ba sa sahig?
Hindi po.
Wala po ano, ma'am, mabait po yung mga nakita na rin po ni Jan Chavez, ma'am.
Nung sinampal po siya daw ni teacher, ngumiti lang daw po.
Eh. Wala po, ma'am. Tinanong din namin yung victim.
Ay, ganun.
Opo, ngumiti lang. Tapos yun na ano, parang mapaiyak siya.
Tinanong po.
Pero siguro nagpigil ng luha. Kaya, yun.
Ma'am, eh, opo, update po namin kayo ma'am pag na
May autopsy na ba?
Pag uwi po sa bahay ninyo, Nay, ah, nagreklamo ho ba yung anak ninyo?
Hmm.
Nagsumbong po ba sa inyo?
Opo, sir.
Ito ba yun?
Nagsumbong po sa akin.
Pero kamusta po ang kanyang kondisyon noon?
Yan.
Po?
Kamusta po ang kondisyon niya nung nagsumbong po siya, nung pag-uwi po niya nung hapon o nung gabi? Ah, kamusta po siya noon?
Oo, hindi nga ako nakalapit doon sa ano eh.
Medyo ano na po ba, nagpapakita na ng sintomas na uh, may masamang nangyari ho sa, sa bata?
Ano? Alam mo matatali.
Medyo, nung ano po, sabi niya, nung pagdating,
Sir, may tanong na ako. Lumabas na yung ano? Yung L three?
At tuloy niyo po, Nay. Pagdating po ng bahay, ano po sabi?
Yung L three ba may kasabay namin kanina?
nung pagdating po ng bahay, sabi niya, Mama, para po akong mabibingi.
Yung L three na kasabay namin kanina.
Ano po ba ang ah, aksyon na gagawin po ng DepEd dito po sa pangyayaring ito?
Well, dito sa pangyayaring ito, uh, Julius, no, uh, since na-report na ng Division Office sa Regional Director ito being the disciplining authority, nakapag-issue na rin ng fact-finding, uh, order on fact-finding investigation for the incident at nakapag-start, nakapag-commence na sila ng ang kanilang fact-finding investigation.
Mm.
So that is following the rules of procedures in the department for administrative cases.
Mm. Ano po bang S O P sa mga teacher when it comes to ah, yung pagdi-display na po ng mga estudyante?
Yung ating uh, practice or yung ating policy in the department is really no physical punishment, no corporal punishment. These are strictly prohibited at nakapaloob yan sa policy natin na tinatawag na Child Protection Policy.
Mm.
So we do not tolerate a physical abuse or child abuse uh, by teachers or by any school personnel in the school.
Kapag ang isang guro po ay ah, napatunayang nanakit, ano po ang ah, parusa sa ganon?
If they are found guilty as accused, yung kung depende sa, sa gravity ng offense, if it is a simple, mis, a simple or grave misconduct. But kapag meron tayong grave misconduct na na-file at napatunayan na, na totoo ang paratang sa kanya, the first offense is dismissal from the service.
Mm-mm. At kapag napatunayan na ito'y nauwi sa isang ah, ah, insidente ng pagkamatay o pagkakasakit ng isang estudyante, mas mabigat po parusa doon na uh, ASEC. Ano pong, anong penalty po ron?
Uh, Julius, that would be a criminal aspect of the of the ano of the offense. So sa DepEd kasi is only for administrative cases.
Mm.
So yung korte ang magpapatunay naman dun sa criminal side of the case.
Pero ang DepEd po ba ay ah, magiging complainant din?
Uh, doon sa sa criminal case, no.
Apa. Apa.
Uh, it's going to be like uh, prima facie, not prima, um, the, um, how do you call it?
Mm.
If it is going to be initiated by the disciplining authority himself. So yun yung magiging function na DepEd ang kalaban ng ating uh, na-accused.
Ma'am, by now na-identify niyo na po 'no, yung pangalan ng teacher, although hindi natin pwede sabihin sa ere, pero tama po na-identify niyo na?
Mm-hmm. Na-identify na yung teacher Tin at uh, currently naka-file na siya rin ng ng leave, nakapag-official leave na rin ang ating guro at uh, kasalukuyan hindi na siya pumapasok sa paaralan ngayon.
Opo. Yes. Opo, meron na po ba siyang prior record na nanakit siya ng mga estudyante in the past?
Uh, wala naman tayong record na meron siyang uh, past, past uh, pa, uh, history on on um, physically abusing or physically hurting our learners. But uh, sabi ko nga, doon sa ating um, fact-finding investigation na ginagawa na ngayon ay malalaman natin lahat ng mga detalyeng yun.
Oo. Yung teacher po ba, nakausap niyo na po personal mismo, ASEC?
Ah, hindi pa, no? Pero ang in- inatasan ko na yung ating school division superintendent na kung pwede personally kausapin din ang teacher because we know, we, we are sure na baka she's also suffering from uh, emotional distress at this moment because of all these uh, things that has been that have been happening at kailangan din ma-assure ang mental wellness ng ating guro.
Yes po.
Ano po ang prosesong pagdadaanan po nito? Nitong kaso to?
Ah, yes po, ano. Ah, hanggang ngayon po, ano, although naka, nakakuha na tayo ng ah, ah, statement ng mga witnesses po natin at yung ah, complaint nga po, ah, mahalaga po na antayin po natin yung resulta ng ah, autopsy report upang ah, mag-align doon sa, kung mag-corroborate doon sa statement po ng complaint, complainant natin at doon sa witnesses po natin na nakuha.
Hmm. Anong kaso po ang inyong ah, iniisip na i-file kung sakasakali?
Yes po, kung lalabas po doon sa autopsy report na may relasyon nga, directly uh, related nga yung uh, yung pagbubuhat ng kamay nung uh, pagdapo ng kamay ng uh, teacher doon sa estudyante ay uh, connect directly directly connected, no, walang nag-intervene na other events.
Mm.
Yeah.
Uh, ang kakasuhan, ikakaso po namin ay uh, homicide in relation to seventy-six ten po, yung uh, child abuse.
Yeah.
Mhm. Um, yung child abuse, non-bailable po yan, no? Kung sakasakali.
Uh, uh, I, I believe bailable po siya, sir. Hindi siya, hindi siya heinous crime, sir.
Available naman. Kasi yung homicide, bailable eh, no?
Yes, sir. Yes, sir. Homicide, sir.
Oo. Ah, ilang testigo na po ang inyo nakausap, ah, sir?
Uh, mayroon na po kaming dalawa, pero we are trying to convince uh, other students kasi minors po ang mga to, no? Yung mga nakasaksi po ay uh, mga minor de edad kasi grade five po ang mga ito.
Apa.
So we need, uh, we really need to convince the parents uh, na payagan nila yung kanilang mga anak na maging uh, mag-issue ng statement regarding doon sa nangyari.
Mm. And yung identity naman nila, mapoproteksyon na naman kasi natatakot din magsalita eh, yung mga estudyanteng nakakita kung ano nangyari.
Mm, mm. Mm.
Mm.
Uh, ma- maaari pong uh, natatakot sila or uh, uh, uncertain sila, no, sa possible na mangyari along the way.
Mm. Mm-mm.